Mukhang mapupurnada ang aking wedding photography sideline ngayon ah. Lakas ng ulan.
Ew. Ew.
Yung vlogging. So how's your car? Let me see.
My favorite's this part.
Ooh. Wow. You're gonna go to school. Wow, James, what is this? Go pick it up and put it in the laundry basket. Go. I will throw it in the trash can. <gasps> I have a wedding shoot and it's raining. <laughs> I hope it will stop. What's up, bro? What's up, bro? Close the door. So, naihatid ko na yung mga chikiting patrol sa school. Ang gagawin natin ngayon ay ano, maghahanda na ako ng camera ko kasi meron akong wedding pho- photoshoot later. Actually, ang sama nga ng panahon. <laughs> I don't know. So, i-jump ko lang tong isang sasakyan ko kasi dalawang linggo ko na siyang hindi nagagamit kaya patay na yung battery. Actually, tong isang sasakyan na to, itatapon na namin to eh. So, meron pa kasing two years na J C I. Yung J C I is, uh, Japan Inspection. Pag natapos na yun, tatapon na namin yan. So, itong sasakyan na to, ito yung sasakyan na ano eh, huminto sa gitna ng daan. <laughs> Ang tindi. So, it cost me like, ano eh, parang twenty-five thousand pesos para i-repair. Ang laki rin na gastos ko dyan eh. Tapos, ito yung pinampalit namin, yung Delica. Ang lakas sa gasolina. <laughs> Ah, pakainin ko lang itong mga buwisit na isdang to. Sarap prituhin. Napiprito ba to? Goldfish. Kasi palamunin lang itong mga to eh.
Yan, mabulunan sana kayo. So, ang gagawin ko ngayon, uh, ipiprepare ko lang itong mga uh, gear ko na gagamitin mamaya sa photoshoot. So, ito, uh, twenty-four to one oh five, uh, f two point eight. Ito yung gagamitin ko yung R three. Yan. Tapos ngayon, ginagamit kong camera ngayon sa pag-vlog uh, ay yung R five. So, this one goes here. Um, yeah, I have the extra battery for R three. This battery lasts forever. So, siguro kasi medyo madilim, magdadala rin ako ng flash. Yan. fifty mil. Yan. Tapos, hindi ko alam kung magagamit ko ng three hundred two eight ko eh. Pero, dadalhin ko lang siya just in case. Boom. Ito, teleconverter. If ever na may um, magkaroon ng sunset, which is, <laughs> I don't know. Uh, gusto ko magkaroon ng ano, long focal range. So, teleconverter. Um, kailangan pa ba to? N D filter? I'll just put it there. So, yun lang. Ito lang ang dadalhin ko. Hindi ko pa nga sigurado kung matutuloy yung photoshoot kasi maulan eh. I mean, yung wedding ano. Pero I'm sure tuloy yun. Kasi yung, yung wedding kasi ano, sa beach. Kaya I don't know kung matutuloy. So, ang main um, lens ko for today, for wedding is, is ano, twenty-four to one oh five. Okay? So, pasensya na kayo sa aking very magulong bahay. Ito yung gagawin natin ngayon. Gagawa ako ng, ng bouquet, mga bulaklak. Ah. So, yeah. Naputol yung isa. Ito, totoong bulaklak to. So, ang presyo na ito napakamahal. Ah, itong isang pirasong to, aabot to ng ano dito eh. Kano nga ba? one hundred pesos. So, one hundred pesos isang piraso lang. Kaya, napakamahal ng bulaklak dito. Hindi to fake. Totoong bulaklak to. So, gagawa ko ngayon ng ano, ng bouquet. Okay. So, hindi ko na i-record yung the whole process kasi napakahaba. Uh, kung gusto nyo ng tutorial, mag-comment lang kayo down below.
So, ito na yung ating uh, ginawang ano, bouquet. Ang gagawin ko na lang, liligpitin ko muna to at uh, lalagyan natin ng wrapping. So, ito yung wrapping na gagamitin ko. Um, pink and, uh, and uh, gold. Tayo ng... So, ito na siya. Medyo <laughs> may kalakihan nga lang, but looks, looks cool. So, last uh, touch is ribbon. Lagyan natin ng ribbon. Uh, ira-wrap ko to ng ribbon. Voila! Ito na siya. Haha! Kita nyo? Medyo tumila siya konti. I mean, umuulan pa rin. <laughs>
No, sir, saan natin nalagay ito?
So, ang nangyari, pumunta tayo doon sa ano, sa location. Nakita ko yung dalawa, yung magkaibigan, yung ikakasal, tsaka yung kaibigan niya. <laughs> Sila yung nag-aayos nung ano, nung paggaganapan ng ano nila, nung wedding. Kawawa naman, kaya tinulungan ko sila. So, natapos na rin ang aking wedding photoshoot. Napakalakas ng ulan, napakalakas ng hangin, yung gear basang-basa, pero at least nakasurvive. Even though hindi ako pwede mag-post ng photo kasi hindi pwede. Uh, dahil pagod na pagod ako, kailangan ko na magpahinga, mag-beauty rest muna ako. So, please join us in our next adventure. See ya!